Roselle, anak, handa ka na bang umuwi ngayon sa bahay?
<laughs> Opo, Ma. Excited na po akong umuwi sa atin. Ito nga po, nakahanda na po yung mga gamit ko.
Pero pag uwi natin sa bahay, eh, huwag ka masyadong magpapagod, ha? Lalo na't kakagaling lang ng opera mo. Kabilin-bilinan sa'yo yan ng doktor.
Huwag po kayong mag-alala. Hindi po ako magpapagod pag-uwi natin. <laughs> Pero Ma, kailangan ko rin pong maghanap ng trabaho para naman matulungan ko kayo sa mga gastusin. Baka po sa susunod na linggo, kapag nakapagpahinga na po ako, sisimulan ko na pong mag-apply.
Magandang hapon ho.
Ah, kayo pala, Sir Lopez. Buti naman po at napadalaw kayo. Ngayon na po ang uwi namin ni Roselle sa bahay.
Ay, ganun ho ba? Meron ho ba kayong masasakyan pauwi?
Ay, wala pa po eh.
Eh, kung ganun ho, eh, sumabay na lang ho kayo sa akin. Dala ko ho yung van ko.
Naku, nakakahiya naman po sa inyo, sir.
Eh, kayo naman, huwag na ho kayo mahiya sa akin. Uh, ano? Sabay na kayo sa akin.
Sige po. Ah, salamat po, sir.
Siya nga pala, Aling Erlinda. Roselle, para sa inyo.
Ang dami naman pong prutas nito.
Sabi ho kasi ng doktor, yung mga prutas na yan ang dapat pong kainin ni Roselle para madali siyang lumakas.
Naku, sir. Ang dami niyo na pong nagawang kabutihan sa amin.
<sighs> Hanggat kaya ko eh, gagawin ko para makatulong po sa inyo. So, anong oras po ang alis nyo?
Actually, ngayon na po, sir. Excited na po akong umuwi sa amin.
Aba, eh, kung ganun, tara na. Ihahatid ko na kayo. Kung ganun eh, taga Malibay pala kayo. Ilang taon na kayo doon?
Mga twenty years na rin po siguro, sir. Doon na ako lumaki.
Pag-aari nyo ba yung bahay o nangungupahan lang kayo?
Nangungupahan kami ni Mama sa tita ko. At in fairness naman kay tita kasi hindi na niya kami sinisingil. Pero syempre, nahihiya rin naman kami ni Mama kaya nagbabayad pa rin kami ng upa.
Ah, ganun ba?
Eh, kayo po, sir. Ano pong trabaho niyo?
Ah, I am the C E O of Paramount Holdings, V TEC Industries, and V-Line Transport.
Wow! Oh my God! Bigatin pala kayo, sir eh. Pero bakit wala kayong bodyguard o kaya mga personal driver?
Actually, meron ako. But you know, I always prefer traveling alone. Anyway, huwag niyo na akong tawagin, sir. Just call me Gabriel na lang. And you can treat me as your friend.
<laughs> Sige po, um, Gabriel.
And to add, wala na rin po at opo ah. We're almost the same age. Roselle, pakiramdam ko kasi kapag pinopo at opo ako eh, matandang matanda na ako. <laughs> So what are your plans now? Ngayong magaling ka na.
Well, unang-una sa listahan ko eh, maghanap ng trabaho.
Kung ganun eh, bigyan mo ako ng copy ng resume mo para mai-forward ko sa H R.
Sa H R? Huh?
Oo, ipapasok kita sa trabaho na pwede sa kalagayan mo. Currently, naghahanap ako ng personal secretary. Kakaalis lang kasi nung isa last week. Don't worry. Very competitive ang sahod. Ano, interesado ka ba?
<laughs> Siyempre naman interesado ako. Thanks, Gabriel. Marami ka nang ginawang kabutihan sa akin.
No. Si Monica ang unang gumawa ng kabutihan sa'yo. Nagsisimula pa lamang ako. <laughs> So I look forward to work with you, Roselle.
This way, ma'am. Ito po ang office ni Sir Gabriel.
Come in.
Ah, sir? Nandito na po si Miss Roselle Magpantay.
Let her in.
Ma'am, pasok na po kayo.
Uh, good morning, Gabriel. Uh, este, uh, Sir Lopez pala. <laughs>
So, congratulations to your new work as my personal secretary.
Uh, thank you sa tiwalang binigay niyo sa akin. Makakaasa kayo sa akin na pagbubutihan ko ang trabaho ko.
Good morning, Roselle.
Ah, ay, sir. <laughs> Kayo po pala. Good morning po.
Ah, paborito mo pala ang white roses?
Ah, opo, sir. Paborito ko pong kulay ang white. Nawawala po ang stress ko kapag nakakakita po ako ng puting rosas.
Ah, alam mo ba, paboritong bulaklak din ni Monica ang white roses.
Talaga po?
Mm. Anyway, pasok na ako sa opisina ko, ha? Kapag may kailangan ako eh, tatawagan na lang kita sa intercom.
Ano, Gabriel? Kumusta ka na? Mukhang nakaka-recover ka na sa nangyari ah.
Hindi pa ako nakaka-move on, Kuya Raymond. Napapaiyak pa rin ako paminsan-minsan kapag naaalala ko si Monica. Kaya, pagkatapos ng trabaho, eh, nililibang ko ang sarili ko sa bar. Kasi pag nandun ako sa bahay, nalulungkot lang ako.
Pero sa trabaho, hindi ka nalulungkot kasi kasama mo si Roselle.
Hindi naman.
Kasi nasa kanya ang puso ni Monica. Kapag kasama mo si Roselle, parang kasama mo na rin ang asawa mo.
Kuya Raymond, sa totoo lang, parang nakikita ko si Monica kay Roselle. Hindi dahil sa nasa kanya ang puso ni Monica, kundi pati sa kilos niya, sa pagsasalita. Pati yung hilig ni Monica sa white roses, nakuha rin ni Roselle. Saka alam mo, kapag tumititig siya sa akin, parang tumititig mismo ang asawa ko sa akin. Saka kuya, aaminin ko sa'yo na gusto ko palaging makasama si Roselle. Alam mo yun? Gumagaan ang pakiramdam ko. Nawawala yung sakit sa dibdib ko na dulot ng pagkamatay ni Monica.
Hmm. Naiintindihan kita, Gabriel. Pero paalala lang ha. Magkaiba sina Roselle at Monica. Wala na ang asawa mo. At unfair naman kay Roselle kung titingnan mo siya bilang si Monica at hindi bilang siya.
Alam ko, kuya.
Nako, naloko na. Nakikita daw ni Gabriel kay Roselle ang nasirang asawa na si Monica. Dahil ba nakakabit sa kanya ang puso ni Monica na namatay na? Pero ang puso ba ay parang hard drive o U S B sa computer na naglalaman ng impormasyon ng ating pagkatao, ng ating mga kilos, ugali, mga habits, personalidad, at nalilipat? Pwede ba yon? O baka naman iniisip lang ito ni Gabriel, isang paglalaro ng kanyang imahinasyon bunsod ng matinding pananabik.
Imagination niyo lang yan.
Nakaw! At sekretarya pa niya si Roselle hanggang ngayon.
What?
Hashtag, alam na.
Vroom, vroom, vroom.
Mm-hmm. Pero mamahalin ba niya si Roselle bilang si Roselle o mamahalin niya si Roselle bilang isang pantasya na nabuo sa kanyang isipan, isang projection kumbaga, at niloko niya ang sarili niya na ito yung asawa ko.
Naman din sa akin kahit nasa fast food tayo <laughs> nag-dinner eh.
No, hindi. I won't do that. Kasi, special ka sa akin.
Espesyal? Paano ako naging espesyal sa'yo? Empleyado mo lang naman ako.
Hindi ka na iba sa akin, Roselle. Nung una pa lang kitang makilala eh, itinuring na kitang malapit sa akin.
Kaya ka lang naman malapit sa akin kasi nasa loob ng dibdib ko ang puso ng asawa mo.
Oh, Roselle, total habang hinihintay natin ang pagkain natin eh. Shall we dance?
Ha?
Sayang kasi yung sweetness ng background music. So shall we?
Okay.
Ah. Pagpasensyahan mo na ako kung ganito ako ika-ikang maglakad ah. Pero huwag ka mag-alala. Marunong pa rin naman ako sumayaw.
I understand. Oh, hindi maayos ang collar mo. Sandali, aayusin ko lang. <laughs> Ayan. Ayos na.
Ah, salamat.
Um, Gabriel, ayos ka lang ba?
Kapag tumititig ako sa mga mata mo, nakikita ko si Monica.
Ganun ba?
Ah, Roselle, hayaan mo sana na yakapin kita.
Gabriel.
Akala ko, habang buhay na ako magdadalamhati. Pero dumating ka sa akin, Roselle. Dahil sa'yo, parang nagbalik si Monica.
Sandali, Gabriel.
Bakit, Roselle?
Sa nakikita ko ngayon, mahal na mahal mo pa rin ang asawa mo.
Oh, tama ka.
Mahal ko pa rin ang asawa ko.
Kung ganun, anong papel ko sa buhay mo? Ang maging dummy lang ni Monica?
Teka, teka. Hindi kita maintindihan.
Kaya mo lang ako gustong makasama dahil nakikita mo sa akin si Monica. Hindi mo ba alam kung gaano kasakit to sa akin?
Roselle.
Kung ikaw dummy lang ni Monica ang tingin mo sa akin, ako hindi. Iba ang nararamdaman ko. Gabriel. Gabriel, tingin ko kasi mahal na kita. Oo, Gabriel. Mahal kita. Hindi ko to gusto pero ikaw ang tinitibok ng puso ni Monica na nasa loob na ng dibdib ko. Pero hindi mo ako kayang mahalin bilang ako. Dahil mahal mo pa rin ang asawa mo. Patuloy ka pa rin nabubuhay sa multo niya. Gabriel, masakit. Masakit na marinig palagi sa'yo na nakikita mo lang sa akin si Monica. Dahil sa kanya nawawalan na ako ng mga pagkakakilanlan. Para bang nakakabit na ang anino ni Monica sa buong pagkatao ko. Ayoko ng ganun, Gabriel.
Roselle, please. Please. Tama na.
Kung hindi mo ako kayang mahalin bilang ako, itigil mo na tong ginagawa mo para hindi na ako umasa pa. Pasensya ka na, Gabriel. Pero kailangan ko nang umalis.
Roselle! Roselle, saan ka pupunta? Roselle! Roselle, bumalik ka dito!
Mahal mo ba ang isang tao kung para kung sino siya? Mahal mo ba ang isang tao for what she or he is? O mahal mo siya dahil siya ang representasyon ng isang namatay na na mahal mo? Pag-ibig na totoo o pantasya na bunsod o bunga ng matinding pananabik? Maski si Gabriel ay naguguluhan din sa kanyang nararamdaman. At sa ikalawang pagkakataon, nakaramdam siya ng guilt. Nako, may pag-asa bang matuloy ang lovestory ni Gabriel at Roselle? Wala namang krimen silang ginagawa, wala silang natatapakang iba. Dalaga si Roselle, balo si Gabriel. Yun nga lang, ito nga'y sabit. Ang feeling ni Roselle, siya ay parang representasyon lamang.